Ayan po. Napakainit na umaga po ano. Yan, sa episode na ito po ay itutuloy na po natin aring pagbububong po din eh. Kami po ay talagang din po natagalan. Gawa ng paglalagari po namin ay may mga pako at di nga ho, at sabi ko sa inyo ay mga used ano lang po ang gamit natin, yung mga gamit na na poste at saka po yung ibang mga kahoy din eh. Opo. Naay naman at ari kakaunti na. Ayan oh, nauga na oh. Teka. Ano kaya? Malapit na.
Mm.
Ilag ka ng konti. Ilag ka, ilag. Mm. Ayun, napipili na oh. May pako sa loob ano. Ano G M?
Hmm.
Kaya ang hirap. Mm. Mm. Pwede bang hindi matatanggal yan? Hindi naman yun yun. Ah. Kami po ay magbububong na. Kawaya naman. Opo. Mm. Oh. Ilan? Hindi na. Ay, back, back. Ayan, bali ito po yung kanyang bubong. Opo. Mm. Para maganda po kahit siya ay umulan. Hindi po masasapawan yung ating video. Opo. Oh. Ito po ang magiging kanyang harap. Oh. Kita ang fish pond, kita itong ating mga baso dito nakasabit. Sabitan ng baso. Kita yung kubo. At may mga halaman dyan. Kita yung banga. Yan po yun. Opo. Oh. Ari po ay talagang design na po dyan. Mm. Nakatihaya po ari. Ganito po yan. Ay. Kumbaga ay para sa hindi po nakakaalam po ba? Opo. Yung iba po ay maaaring alam na po. Ari po, yung pinakang sasalo po nung tubig na manggagaling din sa taas yan po. Oh. Isasaklob po siya dyan. Mm.
Ayan. At saka maganda rin naman po talaga na ganari po yung ating bubong. Gawa ng siya po ay nature ano, friendly. Opo. Kumbaga hindi siya ano, mabubulok din. Kumbaga nakukuha lang po ba natin sa mga tabing ilog. Yung mga ganyang gamit. Oh, yan po ay wala nang pako, iipitin lang po yan. Ayan, at salamat J M at ikay yan, ari po. Talaga pong alam ko po na marunong po sa ganari, kaya si J M po ang kinuha ko na gagawa po din eh. Oh. Nung una po talagang kung makikita nga naman natin parang wala lang po ay. Are, kagaya po na rin mga haligi para mga tagi-tagilid. Opo. Pero ito po yung naging resulta po ng mga tagi-tagilid na haligi oh. Mm. Ganun pa rin po. Maganda po yung design niya oh. Oh. Lahat ng ginamit po natin dito na materialis na ari mga pambubong ay kinuha lang po natin sa tabing ilog. Opo. Tapos na po ari pinakang kalapadan, ano po. Ngayon naman po ang gagawin po dito, pasulambi. Ari pong tubig na naan dito, ito pong manggagaling dito, sasaluhin po dito, kawayan po na pa. Naka horizontal naman po siya, oo. Kung ari vertical, ari naman po dito pa horizontal, yung pinakang pasulambi po niya. Mm. Ayun po, so bali ito na po. Atin pong, ayan. Yan na po. Mm. Yan, lutuan. Kusina, ah, yung banggirahan. Tapos maglalagay po ako dyan ng mga pwedeng patungan ng mga bote o condiments. Opo. Ayan, bali ito po, nakapasulambi po dito. Lalagyan din po natin para maganda pong tingnan, oh. Ari pong tubig na manggagaling din, sasaluhin po na rin. Para kahit paano po yung tubig medyo malayo-layo po, hindi po siya rekta dito, opo. Ay ngayon po mga kalayas, magpuputol-putol pa po kami din eh nung mga kawayan. Yan. Mm. Sakto sa buko, oh. Di bali, oh.
Hmm. Ayan po, ari po ay hindi na namin binaakbaak. Hmm. Ilan pa? Marami pa. Ang kailangan. Hmm. Alright. Sakto na naman sa buko. Ayan po. Bali, lalagyan na po ari oh. Ari po yung mga panlagay natin. Hmm. Ano nga G M, quality yan. Yun. Sukat na sukat. Yun oh. Iipitan na lang po yan ng kawayan. Para siya ay hindi po malipad upo. At yan naman talaga ang sinaunang gawa po dati. Hmm. Galing din na yan. Pwede rin pala G M ang P V C.
Pwede.
Ganyan lang din naman ay. Oh. Pero are, wala nang gaganda pa din eh. At gawa ng galing yan sa kalikasan. Nature ba?
Hmm.
Native. Ayan.
Yun oh. Kulang pa yung ating nilagari. Mm. Dami pang kulang. Kitang-kita po yung kubo oh. Ayan, kapag bumaba naman po tayo, hugasan, kita rin po yung nagluluto. Pinto, backdrop. Ayun po. Fish pond. Ah, tulay, welcome. Halos kita po lahat dito oh. Sa isang kamerahan po. Ayan po. Bali sa episode na ito po ay tayo po ay nakapagbubong na ano po. Polishing na lang po. Uho. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Opo yan. J M, salamat ng marami. Hindi pa tayo tapos ano. Adi yun po. Saan man po kayo naroon, mga kalayas. Ingat po kayo palagi. God bless us all. Peace out. Bye.